Paano ba maging kontento sa buhay? Sa kabila ng mga difficulties, trials, hardships, at maging sa kabila ng mga pangarap na nais natin na maaabot. Being grateful sa mga kakaunting bagay, being grateful sa maliliit na bagay na meron tayo sa ngayon. Yes, at this very moment. That is the key to becoming contented in life. Sa totoo lang, hindi naman talaga nasusukat sa limpak-limpak ng mga salapi, sa dami ng mga material na bagay, ang tunay na kasiyahan sa ating buhay, di ba? From the Bible, in Hebrews 13 verse 5, ito ay nagbibigay sa atin ngayon ng isang napakahalagang paalala, isang napakahalagang reminder na ganito. Keep yourselves free from the love of money and be content with what you have. For God has said, "Never will I leave you, never will I forsake you." This is the best reminder for all of us today na huwag tayong magpakulong sa pag-ibig sa salapi. At ang napakagandang promise ni God na hindi niya tayo iiwanan at hindi niya tayo pababayaan. Kung anuman ang nasa iyong mga kamay, kung anuman ang iyong nakakayanan sa buhay sa ngayon, dyan, kontento na tayo dapat sa buhay. At dahil kasama natin palagi ang Diyos, we learn the value of simple resources. We learn the value of all those simple things we have at this very moment. And as a result, mayroon tayong mga ngiti sa ating mga labi, natututo tayong maging masaya sa mga simpleng bagay, at higit sa lahat, mayroon tayong peace sa ating isipan, sa ating kaluluwa, at higit sa lahat, mayroon tayong peace sa ating mga puso. Di ba? God bless!